Hello everyone, this is me again, Drewbarrymore, and your fit and sex dalagang bukid, and I'm together with, what's your name?
Not, not.
How old are you?
Not, not.
How old are you?
Not, not.
How old are you? Pila yung edad?
Edad.
Oh, pila edad?
Five.
Okay, five years old at marunong na po siya magbasa. Nakakabasa na po siya. Nakabasa ka dili? Okay, magbasa tayo.
Kabasa.
Wala namang Tagalog. Ito, ito.
One,
Dito siya matutulog ngayong gabi. Iwan ko kung bakit, <laughs> bakit dito siya matutulog.
five, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, seventeen, eighteen.
Okay, ito. Itong bigas, basahin mo. Ito, ito, basahin mo. Shh. Okay, basahin mo ito. Ito, baba.
P. A.
Largo ha.
A.
<laughs> Pa.
Pa. L. La.
La. Dayon.
Kaya.
Mm.
Kaya.
Mm.
Wa.
Sumpay.
A.
Mm. One.
One.
Dito.
P.
Kata. La. Dala oh. La.
P. La. T.
<laughs> Akala ko marunong nagbabasa, hindi pa pala. Ano pa lamang po siya, kindergarten, five years old. Pero yung teacher nila is very advanced. Nagsimula na po silang mag uh, pairing. Yes. So, bakit dito ka matutulog? Bakit dito kayo matutulog? Dito ka matutulog ngayong gabi?
Ha?
Bakit dito ka matutulog? Ha? O, ano rin makamatog?
Kay simple.
Ha?
Kay well simple.
Why?
Simple.
Sa inyo, ha?
Uh, kay lubot man.
Wala ka... <laughs> Dito pala siya matutulog kasi sa kanila, lobat na yung cellphone ng nanay niya. <laughs> Okay, so ayan, ano, si Dudong Choco ay kumakain. Nakatungtong sa, nakatungtong sa, taro sa lingkod Choco. <laughs> Nakatungtong sa upuan kasama yung dalawang pusa namin. Ayan. So dami pong mga labahan kasi palagi pong umuulan dito sa bukid. Pero sanay naman po kami sa ulan. At saka pag umuulan paggabi, sarap po ng tulog kasi yung sounds po ng sounds po ng bubungan, parang maririnig mo yung tagaktak ng ulan tapos napaka ano, basta napakasarap pakinggan.
Ba, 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 Four, two, twenty, twenty, zero, zero.
Tapos Ah, uh, parang malamig lang. Sa paaralan naman hindi kami nagsuspende ng klase ng pasok kasi wala namang wala namang malaking baha. Tapos pag bumabaha naman may footbridge naman na doon dumadaan kung yung mga bata.
Four, five, six, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen,
Pero time check, it's still six thirty in the evening. Pero si Tata Yuyoy natutulog na sa kanyang kwarto. Dito yung kwarto ni Tata Yuyoy.
fifteen,
Ayan, nandun sa loob. <laughs> Dito, puntahan natin yung ano kasi,
sixteen, thirty-four, thirty-six, thirty-four, thirty-five.
si Choco din is bumukod na din siya ng, ng ano, ng kwarto. So puntahan natin yung yung ano, yung room ni Choco kasi ano, bumukod na siya ng kwarto kay tatay. At saka yung tatay naman ay at uh, tumitingin po siya ng basket sa T V. At saka ito yung ano, <laughs> ito yung room ni Choco. Nandito si Buknoy. Hindi ka Buknoy. Nandito si Buknoy. Naglalaro sila kayo na si Choco. Tapos ayan, may side table siya. Ito yung old room ni Tata Yuyoy before. May side table siya sa gilid. Tapos binilhan ko siya ng ano, ng ng ano sa online, ng ng folding bed sa online. Tapos may used ano naman si Tata Yuyoy. Pero kahit hindi siya ano, hindi siya hindi siya ano ba tawag doon? Hindi umabot talaga dito yung foam, but still foam naman siya at saka makapal naman. So ito yung ginamit ni Choco. Tapos hindi pa napinturahan. Tapos yung floor naman is ano, floor mat pa. Tapos ayan. Ano ang nandito? Yung mga basketball, bola ng basketball. Tapos dito naman sa kabila, ito yung old room nila. Dito natutulog yung tatay. Siya na lang yung mag-isa. And ngayon, si Natnat, asa ka mo dog? Kanako, A, Kachoko, B, C, Kayoyoy, Kapapalo.
Imo!
<laughs> Sa akin siya matutulog ngayong gabi. So punta to. Dito na. Dito ka na, matulog na tayo. Pasok na tayo dito sa sa room. So ayan. Ayan, dito daw siya matutulog ngayong gabi. At saka, siguro ano, tatlong be, pangatlong beses na to na matutu- matutulog siya dito sa kwarto. Tapos, last, last, last week, dito din siya natulog kasama ko.
Hindi, shh! Ayaw, hindi. Ayaw mapandaran? So, sa gilid, ayan. <laughs> Oh, may ano kami, <laughs> may air condition, aircon. <laughs> May electric fan po tayo dyan sa gilid. Oh, sige na, matulog ka na dyan. Matulog ka na. So, sa akin siya, tatabi mamaya. So, update update po tayo. Medyo busy na naman si Drewbarrymore. Hindi tayo medyo nakapag-vlog ng marami dahil kaya enroll ko na naman sa second semester ng aking doctoral. So, tapos na tayo sa first semester. Lalaban po tayo sa second semester. And, yes. Ano na lang, pag matapos ko to, pag matapos ko to,
Ah!
say hi, say hi. Say hi.
Hi.
Hi, followers. <laughs> Ayan. Pag matapos ko tong second semester, ano na, one more semester at saka makapag-take na po tayo ng comprehensive exam. And afterwards, mag-ano na tayo, mag-thesis dissertation. Yung mag-ano na naman po tayo, gagawa na po tayo ng libro. Tapos na po tayong gumawa ng libro, tapos gagawa na naman tayo ulit ng libro. And yes, last December pala, I got promoted to Teacher three. And let's just wait for another year. And tingnan po natin kung ano yung uh, mangyayari po sa buhay <laughs> natin. Tingnan po natin kung ano po yung bibigay ng Panginoon kasi siya po yung nakakaalam ano po yung ibibigay niya sa atin. Kung anong higher position po yung pupuntahan natin. Basta magsikap lamang po tayo, gagawin po natin yung tama. Yes, work harder lang po. Tapos, si God na po yung bahala kung saan po tayo niya dadalhin. Yes. So, pag may mga opportunity naman po sa ibang bansa, why not? Uh, may passport na <laughs> naman po tayo. Tapos, po, pag ma-promote po tayo into higher position or mag-transfer po tayo sa C H E D, kasi uh, last year may ano may may vacancy po sa C H E D, tapos hindi natin hindi natin tinatry i-apply kasi parang ma-miss ko din po yung mga bata dito sa bukid. Katulad dito, tapos matanda na yun din si tatay Yoy, matanda na din si tatay. So, kailangan nating ano, parang bantayan din siguro. Kailangan nating bantayan sila. So, ano ba tong bata <laughs> to? Sige na, may humiga ka na dyan. Okay. Tigda na.
Ayan. May kasama po tayo ngayong, ngayong gabi. Say bye, good night.
Bye.
Yes. So may kasama po tayo mamayang gabi, but I still have lots of ano pa gagawin pa. So ano to, magagalit to <laughs> pag pag ano na kami, pag nakahiga na kami, magagalit siya pag nagse-cellphone pa ako kasi sabi niya matutulog na daw <laughs> kami. Huwag na daw magse-cellphone kaya ano na, makapag-cellphone, makapag-laptop po tayo pag natutulog na siya. Siguro mga seven to eight, ayan, matutulog na po to si Dudong Natat. Say bye! Bye followers! Bye po sa inyong lahat. Ingat po kayo always. Medyo maulan po dito. Medyo maputik. Bumabaha ng ano, kahapon nga. Lakas po ng, ng ulan, mga ano na, mga four A M, four to five A M na. So, pag kinabukasan, kasi hindi ako nakapaglaban nung Saturday dahil nagpa-enroll ako dun sa doctoral course ko. Ano, nag, naglalaba po ako, <laughs> naglalaba. Naglalaba po ako doon sa sa ilog, tapos medyo malaki-laki pa yung, yung baha. Tapos okay lang naman kasi ang dami pa ng tubig doon. Tapos gumagawa naman po ng balon yung tatay ni Choco. So ayan, doon po. Natapos naman po kaming maglaba si Choco at saka nakaligo pa kami ng ilog. So bye everyone, keep safe po tayo always. Bye!